Hello mga ka-smile! Good afternoon po sa lahat po. Hello friends! Punta naman tayo. Mister Smiling in Samal. So, ang aking pong share nga video mga ma'am is uh, pagpunta ko sa Davao. Akin lang ano, uh, ano po ang kaibahan sa sa syudad at sa mga probinsya. So, sino makita natin sa syudad is madami mga tao, mga building. Samantala o dito sa mga probinsya, mga damuhan, di ba? Makita natin. So, kain tayo. So, ipakita ko sa inyo ha, anong kaibahan. Yeah? Hello, good afternoon. Yo, good afternoon po. Hello, good afternoon. Dito po ako sa may uh, dito po ako sa may downtown Davao City po mga ma'am. Punta po ako sa S S ko kay may bayaran po. At ano, nag-inquire ko kasi hindi ko ma-open ang password. Dito sa Illustre po, nagpunta ko sa S S sa Illustre kay para ma- ma-open ko po ba. Online kasi ang mga S S ngayon. Uh, at ngayon po, lumabas na po ako. Nagpupo lang ako dito sa tabi-tabi mga ma'am. Uh, may mga nais pong uh, puntahan pa, mag-isip ako saan ako. So mga may maya, uuwi na po ako. Um, hello po sa inyo lahat po. Tambay ako dito. Naghanap ako ng Piso Wi-Fi. Dito sa Davao, sa downtown po mga ma'am. Ang hirap kasi dito kay walang kan, wala silang wifi dito nga hulog-hulog. Wala. Yan ang hirap, wala akong makita. Tabi sa muna ako. May naghintay. Ano pre? Ay, dire oh. Hello, good evening po mga ma'am. Hello, good evening. Nandito ako sa Davao po. Nagano ko dito, nag lakad muna. Ako dito sa Bada. Hangga maabutan ng gabi po. Um, Wala ka magmotor patungo doon. So, dami mga tao, no? Oh, dami mga tao, mga building. Ah? Napunta man ako doon. Magbayad man ako. So, next, para sa ano, kung anong kaibahan din sa mga sa mga probinsya, anong kaibahan ng mga tulad ng mga daming damo. O, tingnan mo ha. Hello, mga ka-smile. Magandang hapon. Karugtong po ito sa video ko kahapon po. Mga nagpunta ako dito sa may sa Davao po. Itong video po, ano ba ang sa tingin nyo? Ano ba ang kaibahan at uh, saan kaya ang the best na place ang tulad nito? Malamig na lugar, daming mga damo, tahimik. Ano bang kaibahan sa syudad? Ano bang kaibahan dito sa mga probinsya? Mga ganito, ganito ang ating makita sa, sa mga probinsya. Dami mga mga damo. So lamig talaga, feel ka talaga. No? Okay. Tahimik talaga, no? Okay. Oops, yan po aking video mga ka-smile. Haha. Simple lang ating mga video kay hindi ako makapag di pa ako makapagbuilo sa aking mga video mga ka-smile kasi kung nais sana ako mapunta sa mga view-view dito sa amin, Samal. Po kaso lang is ang hirap kasi naghanap buhay pa ako, maghanap ako ng pera. Eh kung maghanap ko, maghanap ako ng pera, hindi oh, kung magpunta ako ng mga magandang tanawin dito sa amin, Wala akong mabili ng pagkain kasi wala magbigay sa pera. So, mauna ko talaga yung paghanap buhay. Hmm. Kung may pera na ako, makabuelo talaga ako magpunta sa mga view, mga beach, may mga view dito di sa amin. Uh, kasi nahirapan ako kasi may ibang mga beach po dito sa amin is may bayad, hindi, hindi lahat free. Oh, hindi natin ma maiwasan nga mag-vlog tayo. Sample, punta ko lang isang beach dito sa amin. May bayad eh. Eh, hindi, hindi, hindi po lahat may, may hindi po lahat ng beach nga free lang. In, mag-entrance pa rin ka. Yan po ang kaiba. Kailangan talaga may, may, may pera kasi di maiwasan. So kung mayroon lang akong pera, ma, pwede na akong makapagbuelo. Builo talaga ako mag-video ng mga tanawin dito. Dami talaga mga tanawin, mga smile, mga ma'am. So yan po, ito lang sa aking i-share sa inyo nga video. Salamat po sa inyong uh, kunting silip sa aking mga video. So wala muna ako. Hanggang sa sunod pagkita, ako naman yung lingkod, Mister Smiling Samal. Bye-bye. God bless you. Bye. Bye.